Nabiyahe kami. Nabiyahe kami ng ano, Manila. Manila muna, Manila. Magma-Manila muna kami. Ayan. Oh, maiwan si AC. Maiwan si AC. Ayan, tatlong yan, apat na yan, maiiwan yan. Dito yan. Kami lang, kami lang, kami lang ang pupunta. Ito ang sasakyan namin. Oh, yan, yan, sasakyan namin. Alas 8. Alas 8. Yan yung apo kong ano, kaisa-isahang apo. Ha? Sa baba, baba tayo lahat.
Bili daw kami donut.
Pagkataka donut. 2 minutes. Yan si Mama. Slippery bus. Yung sinasabi niya, slippery bus. Akala ko kung ano yung slippery bus. Ito pala yun, oh. Oh.
Slippery bus na patakayan ko na.
Oh.
Kami ka Manila, kana kayo, slippery bus, ya patakayan mi, kami ba ni Manong mo na eh.
Palitan.
Ito ako nang patakayan ka na kunda ka Manila eh. Dito ba ni Manong Steve?
Okay na nga itong ganito. Pang senior. <laughs> Ay, hindi ba? Hindi pa pala senior. Pang ano yan, pang ano yan, PWD. Yan. Oh, yan, ganyan. Oh. Kung kayo eh manggagaling ng Maynila at kayo ay senior o kaya PWD, ay ito ang sakayan ninyo, <laughs> Florida. Oh, talagang slippery, oh. Oh, yan, oh, oh.
Tingnan mo pala kaya eroplano.
<laughs> Talagang slippery. Ito pala yung tinatawag na slippery. Oh. <laughs> Ayan. Kulang na lang dito, kusina. Ayan, ha?
Ang gustong kulawat na to, adya
From Manila to Tuguegarao, Aparri.
Batang kulo to, ale, ako to silyon na, bibiyad mo na, mabatag.
Ayan. Yan loob, yan ang Aparri, Tuguegarao, ayan.
Yun.
Manila, ayan, slippery bus. Ito ay ano, Tuguegarao, Sampaloc.
Ayos pala eh.
Ayan. Ah. Oh. Oh, ayan. Oh. Tinatawag na slippery bus.
Saan na yung
Hop. Tsaka na uli. O ayan, narito na kami. Montenegro. Sino kaya pwedeng sumundo dyan? Montenegro dito sa ano, sa Batangas. Sino kaya pwedeng sumundo dyan? Montenegro, Montenegro ang nasakyan namin. Kaya ginutom. Oh. Ginutom na, ginutom. Ngayon lang kami mag-umagahan. Ginutom eh, kain muna. Ngayon lang mag-umagahan. Yun. Tinaas na yung ano. Tinaas na yung tawag doon. Porwa. Alis na siguro.
Akala ko tinaas na yung purwa, hindi pa pala. Tinataas na yung purwa. Oh. Mukhang papalaot na. Oh, yan ang sakayan papuntang Mindoro. Calapan, Calapan. Ayan yung purwa, oh, tingnan. Indikasyon na aalis na. My daughter. Montenegro pala ito, Montenegro. Ayun oh, mga damit nila, Montenegro. Dito nag-training yung kapatid kong isa eh. Montenegro. Ayan, lumalaot na kami. Palaot na. Bye-bye, Batangas Port. Yan. Ang ilalim nito, trucking. <clears throat> Trucking ang ilalim. Passenger nasa taas. Yan, biyaheng Calapan yan, biyaheng Calapan. Kaya kung kayo magtutourist dito, masasakyan nyo yan, mga ano yan, barko na yan. Kasi dito rin sumasakay ang kwan eh, Matnog, Abra, Puerto Galera, dito rin nasakay. Up, ayan na. Ayos, nakangas na. Oh, nasa laot na kami. Ang problema nito, malakas ang alon.
Oh, malayo na. May mahigit ng 1 kilometro. Yo, ay Togo. Ay, si mamo. Yo, Togo. Ayun pa yung isang Montenegro. Yun, nakaangkorahe, isang Montenegro. Ayan. Sinasakyan namin Montenegro. Pero yan, Montenegro din yan. Nakaangkorahe yan, nakaangkorahe. Ha? Yun, tulog. Tulog sa biyahe. Tulog sa kabiyahe. Ayan. Layo ba naman ang biyahe? Tuguegarao to Calapan, Mindoro. Malapit na, malapit na. Oh, tatanaw na ang Calapan.
Natatanaw na ang Calapan, natatanaw na ang Calapan. Oh, ayan na. Dito na kami sa ano, Port of Calapan. Calapan, Oriental Mindoro. Oh, yan yung port namin. Port of Calapan, Oriental Mindoro. Sana sila ka?
Masak.
Port of Calapan, Oriental Mindoro. Matagal-tagal na rin ako hindi nakapunta rito. Huling punta ko rito, 2019. Ngayon lang uli nasundan. The our Port of Calapan. Port Oriental Mindoro. Ito yung isa pa, oh. Isa pang barko sa kabila. Yan, Starlight. Alam ko narito yung classmate kong kapitan eh. Dito. Ewan ko ha kung ito yan. Our Port of Calapan, Oriental Mindoro. Dito lang ang sakayan. Ngayon, hinihintay naming maklear yung aming dadaanan para masayang labanan. Ayan.
Yung puso na andiyan, ilang araw yung puso.
Oh, yun, masarap.
Wait, may puso ko doon.
May puso na yan. Ang dami, madami magugulay dyan. Yung mga pichay, pinakain sa...
Mamaya, ito, ano, ma.
Ay, hindi bukas, magluto ka dyan.
Almusal.
<laughs>
Masarap yung sausaw sa bagoong.
Sarnaw kalabit. Napapato na kanda nung nagpainit ako ng tubig eh.
Magawa ko yung makan eh.
Ay, sa wakas, no, nakarating din dito sa aking lugar kung saan ako'y sinilang sa Naujan, Oriental, Mindoro. Ayan ang mother ko. Ayan. Sa mga hindi pa nakakakilala mother ko, ayan, oh. Oh. Hindi nyo lang alam. Dito ko nagmula sa Del Pilar, Naujan, Oriental, Mindoro. Kaya kabahag din.
Masipag ka pa naman.
Hanggang sa muli. Bye-bye. Share, subscribe. Hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod pang video. Paki-share na rin. Hanggang sa muli. Bye-bye. Ayan yung aking bunso. Kasama ko rito yung aking bunso.
Pag ano, ni Sheila,
Oh, ayan. Ayan si Mader. Ayan. Ayan.
ni
Tatlo lang kami.
pag nakita ni Sheila, ni Ruby,
Kung saan kami nanggaling ay doon sa Tuguegarao, Cagayan. Share, subscribe, comment,
Magugulat na yung tao pang pupunta yan, nagsasalita.
and hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos ni Ka Pisie. Hanggang sa muli, bye-bye!